Kinagat mo daw si Mami kanina, ha? Ba't mo kinagat si Mami? Ha? Ba't mo kinagat si Mami? Ha? Ikaw, kakagat pa si Mami, ha? Saktan kaya si Mami. Kinagat mo daw kanina. Stefania. Nasaktan si Mami, kinagat mo daw kanina. Hindi mo sinasadya? Ha? Sinadya mo daw, sabi ni Mami. Ba't mo, ba't mo ginawa yun? Ulitin mo pa yan. Ha? Ulitin mo pa yan. Oh, mag-sorry ka kay Mami mo. Dali. Mag-sorry ka doon doon kay Mami. Mag-sorry ka kay Mami. Sabi mo, sorry Mami.